Yo, what's up mga paps? Nandito na naman kayo sa aking channel dito sa Papzy T V. Mga paps. Alam mo na, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe mo na. So for today's video mga paps ay magpapatuloy ko na yung ginagawa kong uh, D I Y natin na uh, forage shredder. So pang shred siya ng mga damo. So meron tayo ditong uh, ano to eh, nasira na to na circular saw. So nawala na siya sa align, tapos yan, nirepair ko na lang rin. At uh, umiikot pa naman siya pero di na siya magamit as circular <laughs> saw. Gagawa mo?
Don't get angry.
Huwag ka ng papel doon, huwag dyan sa pader. Love you. So tapos meron tayo ditong timba na luma, so butas na rin to. So naikabit na natin to. Yan. Ayan na yung pinaka ano nung ano, circular saw sa gitna. So ngayon gagawa natin siya ng stand na nakakonekta na rin tong timba kasi para magkatibay siya. Kasi pag di natin ito nilagyan ng stand, so parang nangyayari yung timba ay binubuhat yung circular saw. Mabigat yan. Gagawa natin ng stand. Wala akong plano kung paano ko gagawa ng stand, pero ang mahalaga kasi is masalo natin to para masalo yung bigat ng ano. So kasama na tong timba. Nilagyan ko na rin to ng switch. Yan, yan. Para hindi na tayo dito hahawak sa mismong circular saw. <clears throat> So ngayon, let's go. So ayan mga paps, tapos na tayo sa stand. Ayan, okay na. So ano na siya, secure na. So pareho sila nakapatong dun sa stand mga paps, yung motor ay timba. Gawa na lang tayo dito ng ano, uh, butas para labasan ng uh, masishred na dahon. Pwede namang wala, kaso kailangan natin ibubuto.
Ito na mga paps yung blade na ikabit na natin. So yung blade na yan mga paps is ako lang rin ang gumawa. Testing natin. Yan. Lakas.
Siyempre try natin mag-shred.
Parang hindi na kailangan i-modify mga paps ah. <laughs> Kasi pino na eh. Oh, kahit saka.
Yon mga paps, goods na, nakaka-shred. So saka ko na lang ito bubutasan at papakita ko na lang ulit sa inyo sa next video siguro. Pero bago ko ito tapusin video mga paps ay shoutout muna kay Lolo J na bago nating subscriber dito. So shoutout sa iyo sir, and God bless. Salamat sa panonood hanggang dito. Good day mga paps and goodbye.